West Philippine Sea. Panalo nga ba talaga tayo? Sabi nila, sa panalo tayo sa The Hague. Pero kung panalo tayo, bakit parang dagat natin nawawala? Noong twenty sixteen, nagdesisyon ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague pabor sa Pilipinas. Sabi nila, walang legal na basehan ang nine-dash line ng China. Ibig sabihin, atin ang mga karagatang sakop ng Exclusive Economic Zone, E E Z natin, lalo na sa Spratly Islands at Scarborough Shoal. Sounds like a win, di ba? Pero ito ang twist. China didn't care. Tinawag nilang null and void ang ruling. At habang abala tayo sa politika, sila nagpatayo ng artificial islands, nagpadala ng Coast Guard ships, at nagmilitarize ng dagat. So kahit panalo tayo sa papel, sa realidad ng karagatan, parang talo pa rin. Fast forward sa ngayon, may mga insidente ng banggaan, harassment at laser pointing. Ang Marcos administration, mas matapang kumpara sa nakaraan, pero mahirap pa rin kasi hindi naman pwedeng gera agad, di ba? Kaya ang tanong, ano ang halaga ng panalo kung wala namang nakikinig? The Hague gave us the victory. Pero ang laban sa dagat, tuloy pa rin hanggang ngayon. Agree ka ba na panalo lang tayo sa papel? Comment mo sa baba and follow Explorethepearl for more content like this.